Less ang stress ngayong Miyerkules sa Morning Balitaktakan. I love that. Uh, J R, less ang stress ngayong Miyerkules dahil kasama niyo na naman kami, Miss Bea.
Oo, di ba, Madam Bea? At makakasama niyo rin ho ngayong araw ng Miyerkules. Miyerkules na pala!
Oh, kaya nga eh.
Jose Robert Inventor.
Para sa ating Morning Balitaktakan.
Oo.
Ako, napakaganda naman ng bungad ng araw ng Miyerkules natin.
Balitaktakan!
Dahil ng model ang nagpakita ng isang napakagandang kasuotan, mga ka-M B, siya nga si Jethro.
Yes naman. Mm-hmm.
Ayan, si model natin siya ng damit.
Oo. Oo, ready ready na for uh, the amihan season kasi kagabi, medyo naramdaman namin yung lamig.
Mm-mm. Medyo lang.
Oo, medyo-medyo pa lang. Parang practice pa lang. <laughs> Oo, siguro bukas mga ano na, mga final performance na.
Oo. Yeah.
Pero yung lamig kahapon, practice pa lang daw niya yon.
<laughs> Oo, pero ngayon ramdam na ramdam na rin naman na natin, lalo at meron pa itong si Marce na papalapit na papalapit na nga ano dito sa ating kalupaan, at ito nga ay tinatahak pa rin ang uh, west northwest at uh, malamang sa malamang eh, nandyan siya sa may uh, northern Luzon talaga, extreme northern Luzon, pero hindi natin masasabi yan kasi maaaring bumaba pa rin yung uh, daanan niya at may mga nagtaas na nga rin ng signal uh, warning ng uh, two at saka one pa rin, kasama na dyan ang Benguet yung one.
Oo. Yes naman. Mm. Mm. Oo. Oo, northern portion ng Benguet. Oo, eh syempre mag-ingat-ingat na at kung nasabihan nga na ah, lumikas na kasi medyo malakas itong bagyo.
Oo. Oo.
Oo, eh syempre lumikas na tayo. At ah, kung hindi naman, eh syempre paghandaan pa rin natin ano kasi itong mga balitang inihahatid natin eh para ho sa inyo for your safety, 'di ba? I- ina-advance natin para makapag-prepare tayo, magkaroon tayo ng oras para makapaghanda.
Yes.
Dahil hindi naman basta-basta ano mga ka-M B yung ah, humarap sa bagyo o mga kalamidad.
Tama yan.
Mm.
Kaya naman, maganda na rin na ihanda natin ang ating mga kasuotan na panglamig at pangulan. Katulad ng nakita natin kanina, yun panlamig yon at yun nga ay walang iba kundi ang disenyo ng nag-iisang first oh, winner yan ha, ng Fiesta Haraya Cordisenyo Design Challenge twenty twenty-four dito sa may um, uh, anong category yun ulit?
Oo. Uy! Mm. Oh, sige.
Uh, naka, naka, uh, ano na ba yun?
<laughs> Oo, casual.
Casual. Ayun, casual category. Ay, at kasama nga natin ngayon si Harriet Bugaoan. Hello, good morning.
Hello po, good morning po.
At syempre, ang nag-model kanina si Jethro Soliban. Hello. Soblino pala. <laughs> Kung saan saan nagagaling mga pangalan.
<laughs> Ayan ka na naman, Madam Bea.
Pero may namimiss akong sub- so, Soliban.
Oo.
Ah!
Oo.
Oh, eto, banggit, uh, mabanggit mo nga naman sa amin, paano ka nasali dito sa C D C?
Mm.
Um, ano po kasi, nakita ko lang po yung post ng Cordisenyo na pinost po ni D T I. Tapos, paano kaya kung sumali ako dito since may bago na naman akong gustong itry na idea. Parang,
Pero dati ka na bang nagde-design?
Mm.
ang ginagawa ko pong design kasi nun is for cosplay naman po. Parang more on upcycling din siya, yung mga ukay dati ginagawa kong costume, gano'n.
Oh, pero for now, ano kasi ano, itong uh, Cordisenyo, tama ang pagkakarinig ko ay ah, supported ito ng D T I program ng D T I. Maganda nga kasi nagsusuporta sila nitong mga local M S M E. Pero ano talaga yung naghikayat sa'yo? Parang new ideas lang ba? Or gusto mo talagang ipakita yung perhaps yung talent mo sa pag-design nitong mga damit?
Mm-mm.
Ah, syempre po gusto ko rin pong ipakita yung talent ko as well as, syempre gusto ko rin tumulong sa environment natin. Kaya po pinili ko ang upcycling para mabawasan yung mga kalat natin ng mga damit, ganyan. Since ang dami na po talaga ngayon ng mga land pollution.
Fast, mm, mga fast fashion.
Yun kasi yung tinatawag natin na slow fashion.
Oo.
Oo. So, yung mga dating nagamit na, nire-recycle natin yan, ina-upcycle natin technically, and then we make a, a new outfit out of our old clothing.
Mm. Mm. Yes.
Etong ginawa mo nga para dito sa Cordisenyo Design Challenge natin, anong inspiration mo dyan?
Mm, tulad nga nito.
Napakaganda.
Oo nga eh.
So, ang title niya po kasi is Tagpi-Tagping Pagmamahal. Where, ano po kasi, yung kabinadang ko po is si Ma'am Cathy, in which uh, she is from Inabel ni Ina.
Hmm.
Isa po siyang nanay as well naman po ako is isang anak. So, as an anak po, parang ina-appreciate ko po ang gawa ng isang ina. Kaya parang yung lahat ng hirap niya, nilalagay ko, tapos pinag-iisa ko siya.
Uy, ang kaya sabi ko sa iyo, madam, malalim ang ah, pinaghugutan ng damit na ito.
Ah, so literal na may kwento pala talaga siya. Oo.
Hindi siya basta-basta. Tagpi-tagping pagmamahal.
Tagpi-tagping pagmamahal.
Oh.
Nakakatuwa naman. Ilang araw mo to ginawa?
Okay lang po sana kung araw, <laughs> pero buwan po kasi siya.
Ay, buwan yan!
Opo, kasi siguro, mga dalawa po, kasi hands-on po talaga siya.
O mga ilang buwan? Mm-mm-mm.
Oo. So ano yung mga ah, fabric lang na ginamit mo para ma ano siya, ma, maging piece na parang hoodie, medyo modern and all that?
Ginamit.
Yung ito po kasi from Ukay po siya. Tapos ito po is modern po siyang Inabel, nasabi po ni Auntie Cathy.
Mm.
Then ito po from Cordilleran Inabel na po siya, nagmix na po siya. As well po yung mga nasa likod. Pero pinaka-highlight ko po kasi is yung sa Benguet, which is ito pong black, red, and white.
Mm.
Mm.
Yung black and red, Benguet talaga yan siya. Parang yung sa'yo ngayon.
Mm.
Ah, yan.
Oo, nice.
Yan yung talagang uh, uh, tela ng uh, Benguet.
Oo.
Napakaganda naman. And how does it feel naman, Jethro, na sinusuot mo itong ganitong kaganda na damit?
Oo, 'yan. Eh, fusion 'yan ng pagmamahal.
Speechless, pero nag, na, nung unang tingin ko, gusto ko nang bilhin. <laughs> Kaya tinanong ko yung price kung binibenta niya ba or one, what?
Oo. Oo.
Eh, sabi niya, wag muna. Baka gagawa daw siya. Eh,
Nang para sa'yo na lang. Aba!
<laughs>
Oo.
Ang swerte mo naman! Oo.
Kasi parang
hindi, one, parang baka gagawa siya ng imitation nito.
<laughs> Oo.
Mm.
Pero ito, original, hindi niya ibebenta.
Oo, sa bagay. Kailangan naka-display talaga yan.
Oo.
Dapat nga pupunta na ito sa National Museum. Ha?
Oo, malay mo,
<laughs> Oo, pwede.
<laughs> Chika lang,
'di ba?
<laughs>
chika lang.
Malay mo mm.
Mabigat ba siyang suotin?
Hindi, comfy. Com- comfortable.
Oo.
Mm.
Parang yung yung normal lang na kuan jacket.
Mm-mm. Kasama yung pants niyan, no?
Hmm. Kasama ay overall na talaga siya.
Yes po.
Ang galing. Etong upcycling, nung gumagawa ka pa lang for cosplay, di ba? Cosplay ka nag-start. Etong upcycling, um, on the sides ba ng paggawa mo ng mga cosplay, eh, ginagawa mo na rin siya?
Mm.
Yes po. Pero more on ano po muna kasi yung ina-explore ko nun yung para sa mga aso ngayon po. <laughs> Parang gano'n.
Ah, okay. Damit ng mga aso kasi madami silang dogs.
Ay. Oo, 'di ba?
Oo, mahilig sa aso ang Bugaoan family.
Ay.
Oh, may kakilala ko si kuya niya, si Jaime.
Yun, nice.
Nanonood yan ngayon.
Oo, shout out.
Oo. So, nag, nag, nagde-design ka para sa dogs muna.
Oo.
Opo, noon po. Tapos, then sunod ko sa tao. <laughs> Tapos, gano'n po.
Oh, pero aside from etong designing na ginagawa natin, ano pa yung mga ginagawa mo usually talaga?
Oo.
Ano yung passion mo pang ginagawa?
Basta po yung passion ko po kasi talaga is lahat po is nasa arts talaga. Mapa-music man yan or ano. Parang, andun na po kasi talaga yung heart ko eh. Nasa art na talaga. <laughs>
At alam mo bang nagme-makeup ang lola mo?
Oo. Oo, oh.
Hmm.
Sabi ko sa iyo raketera.
<laughs> Raketera ito.
Oo.
Nagme-makeup din siya.
Ah.
So, <laughs> anong pakiramdam nung, kasi ilan yata kayong sumali dito sa kategoryang sinalihan mo?
Oo.
Medyo madami-dami din, no?
Opo.
Mm.
Oo, anong pakiramdam na ikaw yung tinawag bilang winner nito?
Nung una po, syempre hindi ako <laughs> naniniwala. Hindi ko pa nga po narinig yung pangalan ko. Nagulat pa ako nun.
Oo.
Tapos si ate ko po kasi kasama ko nun. Then, uy, Harriet, <laughs> ganun na siya. Hindi ko pa narinig yung pangalan ko nun. So, di ko po siya in-expect talaga.
So parang nung tinawag, Harriet Bugaoan, first placer.
Mm.
Tapos, huy, ikaw na.
Riser. Ha?
Parang ganun pa.
<chuckles> Oo, ganun ang feel.
May ganung effect. Oo, pelikulang epekto yan.
Oo.
<laughs>
Oo, pero all throughout dun sa journey mo yung paggagawa mo siguro kasi umabot ng buwan itong preparation mo 'no, pagtatahi kasi nga hands-on. Ah, ano yung na-realize mo lang doon sa pagdidisenyo at pagsali dito sa Cordise Cordisenyo Design Challenge ng D T I?
Um, yun naman po. Since nagpatulong po kasi ako dun sa D T I na rin, tapos kay Ma'am Jean sa I P O, gusto ko pa nga po sanang ipapatent po, pero mas sinuggest niya kasi sa akin na branding na lang. So, mas i-push ko yung heartbeat. Kasi ito pong design na to, hindi lang po siya jacket.
Mm.
Pwede po siyang maging parang sando, then pwede siyang maging shirt. Tapos ito naman pong pants na to kasi, pwede siyang maging short.
Pwede maging shorts. Sige nga, gawin nga natin ngayon.
Oh, sige nga gawin natin kung paano 'yan siya.
O, tayo ka. Oo, tapos ikaw ang gumalaw kasi baka mamaya masira namin yan.
Ano pala 'yan?
Oo.
Oo, pang three-way gano'n yung damit.
Sige, go. Two-way, two-way. Oo. Ang cute naman.
T-shirt.
So, mauuna.
Oo, ang galing.
Pwede. Ay, three-way nga. Tama kasi t-shirt muna.
Three-way, t-shirt muna ta's magiging sando.
Sando.
Oo.
Ay, ang kulit.
Oh, ayan.
Ay, ang galing. O, yan na. O, tapos yung isa na, yan yung sa t-shirt area. Ganyan yung tsura niya.
Mm.
Yung eto, gawin na nating sando yung kabila.
Sando, para doble kara siya ngayon.
Mm-mm. Al, grabe din yung thought behind, ano, dito sa ginagawa talaga ng mga nag-upcycle.
Oo. Yes.
Kasi we know a lot of people who are also upcycling.
Mm.
Kaya shout out sa lahat ng mga nanonood na mga nag-upcycle.
Oo, si ano, yung kakilala mo madam. Oo, 'di ba?
Yes, um, we have Sir Joe Amar who's doing upcycling as well.
Yes.
And most of my damit na sinusuot din are upcycled.
Oo.
Just like this one right now, it's also upcycled, the sweatshirt.
Oo. Oh, really?
Yeah, the sweatshirt is also upcycled. Pati yung pants actually, it's also upcycled.
Wow. Nakakatuwa naman.
Ayun! Oh, kita mo yan siya.
Oh, ayan siya.
So, pwede siyang maging t-shirt from long sleeves, pwede maging muscle shirt, tapos yung pants,
Muscle tee, oo. Yung pants pwedeng maging short.
shorts. Oh, pero ma- matatanggal mo, kaya ayan talaga ngayon. <laughs> Parang, ke, oh, ayan, Kerry. Ah, kwan yung ginamit mo, Harriet, ano? Yung snap?
Mm.
Para mas madaling gamitin. Ayan. So, pwede na siyang maging isang, oh. Ay, ay, okay, okay na yan.
Mo na siya, okey na.
Okay, actually maganda na yan.
Oo.
Ah, humarap ka nga ng konti para makita nila.
Oh.
Oh, di ba?
'Di ba kung gusto mo lang maging relax yung fit mo, oh, see?
Wow. Pwedeng ganyan.
Pwede ng pang summer, pwedeng pang winter.
Oo, kasi pwedeng semi-formal, no?
Oo.
Oo.
Ayan, oh.
Ang galing.
Ang galing di
I like how you did the patches talaga. They're so beautiful.
Oo, sa likod 'no?
And very thoughtful din yung paglalagay mo ng mga patterns ng Cordillera.
Oo.
Mm-mm. Ikaw bilang eto, yu- eh, bilang eto nga yung nagustuhan mo din. Sa tingin mo, bakit mahalaga ngayon ang upcycling?
Mm.
Oo.
Mahalaga ito dahil kuwan, ah, yun nga yung sinabi din ni Harriet na nale-lessen yung ibang gamit ng bahay na nare-reuse yung mga wala ng silbi. Kaya Iba yung iba yung innovation ni Harriet. Bili Nakaka-proud.
Bilib ka din talaga.
Oo, nakaka
<laughs> Diba?
Ay!
Oo. Pero mas, ah, what's, ano yon yung parang etong ginagawa mo tong mga ganito, tong three-way na ito, what goes through your mind?
Oo. Oo.
Kasi mahirap yan eh.
Oo, kasi ang creative eh, 'di ba?
Oo.
Paano ko gagawing tatlo 'to sa iisang damit?
Ano po kasi minsan tinatamad nga ako magdala ng damit na, ala, may jacket na naman, tapos magpapalit ako ng shirt, gano'n, parang gano'n. Tapos sabi ko, paano kaya kung paiisa lang, tapos paghiwa-hiwalayin ko, gano'n.
Totoo din.
Oo, kasi dito sa Baguio City, unpredictable. Pumunta ka ng Irisan, 'di ba, mahamog doon.
Malamig.
Oo, pag ano mo sa town, maaraw.
Oo.
Oo, kaya choose your ano wisely, 'di ba?
<laughs> Kesa naman magbag ka pa, mag-isang damit ka na lang na pwede mong tanggalin, pwede mong dagdagan according to the weather.
Oo, sa kanya, um. Oo, 'di ba? New outfit.
Diba?
Oo.
Are we still looking forward kay Harriet na gagawa pa ng mga ibang upcycled na clothing?
Mm.
Yes po. <laughs> Um, actually, nagbabalak po ko ng for akos na fashion show na for Fervent by December po.
Mm.
Then, actually, apat po kasi ito. May formal pa pong ganito din na klase, pero hindi ko po siya nailabas since mahirap po siyang <laughs> gawin. So, baka doon ko po siya ilabas.
Wow! So this coming December na.
Wow, fashion show.
Ho- hopefully, oo, kailangan din talaga natin maglabas ng mga ganito.
Oo. At saka for a cause pa, for for Bent, ito yung mga nag-aalaga ng mga aso, yung mga ano, shout out Ma'am Bubbly.
Mm-mm. <laughs> Totoo.
Oo.
Ayan. Well, anyway, thank you very much, Harriet, for sharing us your talent and your story behind dito sa napakaganda mo at winning piece dito nga sa Fiesta Haraya Cordisenyo Design Challenge twenty twenty-four.
Mm. Yes naman. Challenge.
So, meron kang koronang pinanghahawakan ngayon. Sa tingin mo ba, by next year na magkaroon ulit ng ganito, sa'yo pa rin ba ang korona?
Oo. Yes.
Okay lang naman po kung hindi po sa akin, parang give chance to others naman po in this generation.
Hindi, wag. Ayoko. Baguhin mo yung
<laughs>
<laughs>
sagot mo. Gusto ko ikaw pa rin.
Oo. Ma malay mo sa next na, 'di ba, three-way, baka bu- baka sa susunod four-way na.
<laughs> Four-way na.
O, 'di ba?
Oo, di ba?
Oo.
Pero actually, natatanggal din po yung hood niya.
Oh, so four-way nga talaga.
Four-way talaga.
Tanggalin natin yung hood na yan.
Sinasabi ko sa inyo.
Oo, mali-mali tayo, J R N.
Oo. Sa next time, five-way na.
Five-way na.
Oo, tapos matatanggal pala yung kwan. Oy.
Ay, may pa-collar na rin siya.
Opo.
Ayan, oh.
Oh, ayun oh. Oh, sabi ko sa'yo, madaming pasabog.
Ang dam-, ang daming reveal.
Madaming reveal. Oo. Oh.
Oh, pwede na yan siyang ganyan. Oy, ang galing.
Oo. Di ba?
Gusto ko yan. Ano pa ang pwedeng matanggal dyan? Sabihin mo na, Harriet, bago tayo matapos.
Oo. Oo, ano pa?
Wala naman.
Wala na, wala na.
Ay, wala na. Ah, four-way, four-way, four-way.
Four-way lang, four-way. Four-way, four-way.
Oo, we're looking forward to a five-way.
Oo.
Hopefully. <laughs>
<laughs> Diba? Hopefully soon. Ayan. Baka may nais kang pasalamatan at batiin, Harriet?
Batiin.
Um, syempre po, unang-una po is yung kabinadang ko po dito is si Auntie Cathy Ekid of Inabel ng Ina. In which, ano po, meron din po siya sa Monday ko kasi, so, Sabihin ko na rin.
Ah, sige, go, go.
Yes. Then, ito po kasi is sinasuggest po ni D T I na ipakita po sa Impakabsat naman sa Mandaluyong <laughs> yata yun. Hindi ko na sure kung saan eh. Then, shout out na po sa family ko, Bugawan family. Then sa lahat po nung sumusuporta sa akin, sa mga tumulong din po dito sa damit na to, si Kuya Jason Bugawan, si Ate Heidi, tapos si Raimel po, then si Lowen and Melchor po, <laughs> tumulong po sila dito sa pagtatay na nahirapan din po sila syempre. Then, yun po.
Yung naglakad. Nagamit yan noon.
Oo.
Ayun po, nung sa model ko rin po in Pistaria, si Charles po from model sila Sir Don.
Oo.
<laughs> Hindi ko kasi alam i-pronounce yung agency nila.
Oo. The style?
<laughs> Pronunciation.
<laughs> Mali-mali yata yun.
<laughs>
Oo.
Ayan.
Oo.
Ayan. Maraming salamat. Ikaw, uh, Sir Jethro, baka may nais ka ding i-shout out.
Oo, Sir Jethro.
O baka ngayon, pwede mo nang paringgan si Harriet. Oo.
Mm.
Wala na, hindi niya na makatatanggi. Nasa television tayo. <laughs> Go.
So, thank you sa lahat ng mga su- tumulong dito sa ah, dito sa ginawa ni Harriet Bugaoan. Ah, yun ay yun lang yung gusto kong sabihin. Salamat din sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya at saka abangan natin yung next niyang mga gagawin, next na upcoming na events. Suportahan natin siya. Yun lang.
Ayun, salamat.
Salamat.
Kung gagawa ka man ng mga ganyan, magkano? Baka pwedeng magpagawa si...
Si Madam Bea.
Oo, baka pwede kami magpagawa.
Oo.
Oh, sukatan mo na ako later, ha?
Pwede.
<laughs> Ayan nga si Harriet Bugaoan, ang first placer ng Fiesta Haraya Cordisenyo Design Challenge.
Pe Yeah.
Oh, nakalimutan ko na naman yung category talaga.
Oo, twenty twenty-four casual daw.
<laughs> Casual category.
Oo.
Thank you.
Oo.
At thank you din kay Jethro for modeling the very beautiful design of Harriet.
Thank you, thank you.
At mga ka-M P,